Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon ang Instagram post ng kapamilya actress na si Kira Balinger, kung saan kasama niya ang ilang celebrities, kabilang si Yen Santos. Sa mga larawang ibinahagi ni Kira, makikita rin ang iba pang stars tulad nina Jameson Blake, Seth Fedelin, Diego Gutierrez, Ketchup Eusebio, Trisha Raimann, at ang ex-PBB housemate na si Kai Montinola. Samantala, nagbahagi rin si Yen Santos ng video clip sa kanyang sariling Instagram account, dahilan upang mas lalong maghinala ang netizens. Hula ng marami, may paparating na proyekto ang mga artistang ito ngayong taon na maaaring maging comeback project ni Yen Santos. Matagal nang nanahimik si Yen matapos ang kontrobersya kaugnay sa umano'y relasyon niya kay Kapuso actor Paolo Contis. Subalit, hindi ito nakaligtas sa mapanuring mata ng netizens. Napansin ng ilan ang umano'y pagbabago sa pisikal na anyo ni Yen, partikular ang kanyang pag-gain weight. Ang obserbasyong ito ay nagbunsod ng spekulasyon na baka totoo ang matagal ng intriga na siya ay nanganak umano, bagamat walang kumpirmasyon tungkol dito. Sa ngayon, wala pang pahayag mula kay Yen o sa kanyang kampo tungkol sa mga intrigang ito. Ano sa tingin mo, bagong proyekto nga ba ang dahilan ng reunion na ito, o totoo kaya ang mga espekulasyon ng netizens?